Muli po, isa pong mapagpalang pagbati ang aking pinapahatid dito sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan lagi. Saan man po kayo, sulok ng daigdig naroroon ay uh, umaasa po ako na wala po kayong uh, nagiging problema lalo po sa inyong mga employer. At uh, paalala ko lang po at uh, ingat-ingat lang po kayo dyan at uh, para po hindi kayo magka-problema. Kung ano man po yung uh, gusto ng inyong mga amo, sa kaunting diferensya, wag ka po, wag na po kayo magpapakita ng uh, uh, pagsisimangot para po hindi kayo mapag-initan ng inyong mga employer. Ayan po. At ganoon din po yung uh, naririto lang ay uh, lagi pong mag-iingat at uh, malayo nawa kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Ayan at uh, ito pong uh, kuhan at napag-alaman po natin na uh, sobra na po ang uh, paghahanda. Naghahanda na po ang ating mga kapatid na Muslim, lalo na po dito sa hanay ng M N L F na kung saan po ang chairman po dyan ay si uh, Chairman uh, Nur Misuari. At ang uh, pagkakaalam po natin dahil sa ating uh, balitaan na ito po ay sasama po sila sa ngayong darating na gaganaping rally ng Iglesia ni Cristo. So hindi lamang po yan, napakarami pa pong uh, uh, talagang dadagsa, dadagsain po yung uh, uh, para maki-isa uh, or makisali sa gaganaping peaceful rally ng I N C. Ayan po. Ang dahilan po kung bakit uh, marami tayong mga kapatid na Muslim ang uh, sasama na rin dahil ho talagang grabe na. Talamak na po talaga ang uh, pag, pangangawat itong mga uh, mga politikong ito, particular na po dito si Martin. At uh, ito pong uh, natawag na Tambaloslos na kung saan po ay ibinulgar din po yan ni uh, Mayor Magalong ng Baguio, yung seven seven seven. Ang ibig pong sabihin ng seven seven seven, pag ikaw ay kaalyado ni uh, Tambaloslos, ikaw ay uh, kung sa A X ka, meron ka seven million, kung sa Tupad may seven million, at sa uh, kung ano pa yon yung uh, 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 K A P A X at uh, Tupad may seven million ka, so twenty-one million ang uh, kabuuan na matatanggap nitong mga uh, congressman na umiidolo at sumisipsip at uh, dumidila, humihibod sa tumbong nitong si Tambaloslos nito. Grabe, wala na kayong kahihiyan ng mga hayop kayo. Sobra na. At uh, Sabi ko nga po, hindi ko na po kailangan magpakita rito kung yung sinasabi po ni uh, Mayor Magalong na yan po ay isang general din po. Uh, former general po. At saka yun, po, yun rin po nga General De Leon. At nagmanifesto, nagmanifesto rin po siya na talagang uh, simot na ang uh, pera ng bayan dahil din sa ginagawa nitong si Tambaloslos nito na walang katigil-tigil sa pamumudmod ng hindi naman niya pera. Ang piling niya, pera niya, pero yan po ay pera po natin. Ewan ko kung ano na ang gagawin natin dito. Kaya sabi ko nga po, pag matiyempuhan ko ito, pati kaluluwa nito susunugin ko. So, ang rason po kung bakit pati itong ating mga kababayan at mga kapatid nating mga Muslim ay talagang sumasagad na po ang galit dito sa administrasyong bangag na ito ay dahil nga po dito sa uh, dito po sa naki, nakikita na po yung uh, kwan. Ha? Sandali ha. Ay, wala dito. Tika. Yung talagang wala nang ititira dito sa uh, mga ka kaapu-apuhan ninyo. Dito po nag-ugat ito sa, babasahin ko na lang po itong uh, post ni Jason Sa. Ayan po ha, yung Jason Sa. Oh. Kita niyo po yan, Jason Sa ha. Babasahin ko lang po. At uh, yun pong uh, tungkol doon kay General Magalong na sinabi niya at uh, Mayor Magalong at saka doon kay General De Leon, mapapanood niyo po yan sa vlog ni K P L. At uh, sabi ko nga po, hindi na po na kailangan maglagay-lagay pa rito. Uh, gusto po ninyo, kaibigan naman po natin yan, panoorin niyo lang po yan. At ito, ito lang po ang isa, at uh, babasahin ko lang po itong post ni Jason Sa, ha? Para lang po malaman ninyo, para lang po magkaroon kayo ng kaalaman. Ano po? Confidential at intelligence expenses ng Office of the President Bangag umabot ng apat at kalahating bilyong piso noong twenty twenty-three ayon sa C O A. Bilyon po ang pinag-uusapan dito. Umabot ng apat na bilyon. Samantalang yung kini-question kay V P Sara na one hundred twenty-five million lang. At yun na yung pagkaka kabi-kabila na yung impeachment na ginagawa sa kanya. Ay samantalang ito kay Bangag ay apat at kalahating bilyon. Baboy po ito, bilyon piso noong twenty twenty-three, nakaraang taon. Okay.
Mismong Commission on Audit Annual Financial Report na ang, sina ang nagsabi na umabot ng four point five seven billion ang nagamit na confidential at intelligence fund ng opisina ni Bongbong Marcos. Ayan. See? Ang two point two billion ay ginamit sa confidential expenses, habang ang two point three billion naman ay para sa intelligence expenses. Ayan. Samantala, ay ito naman ang listahan ng iba pang mga ahensya ng gobyerno na gumamit ng confidential fund. Number two, Department of Justice. Dito kay uh, parang panggatong na mukha. Ha? six hundred eighty-three million eight hundred fifty-three thousand. See? six hundred eighty-three million, ha? Number three, P D E A. five hundred million. Yan lahat, binabasa ko lang po yan. Ha? Yan, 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 yan. Saan pa? National Intelligence Coordinating Agency or N I C A, one hundred twenty-seven million po, uh, four hundred thirteen thousand. See? Milyon-milyon po ang pinag-uusapan dito. Saan po pulutin ito mga kababayan natin pagka ganito ng ganito? National Security Council na kung saan ay dito po ay tinanggal si V P Sara bilang miyembro ng National Security Council or N S A, N S C. Ayan po, ninety, nine zero million. Putang ina. Department of National Defense, seventy-eight million nine hundred twenty-one thousand. Putang inang to. Department of Interior and Local Government, seventy-five million. Si, gran nakakahilo. Department of Finance, sixty-one million. Ang putang inang Recto na ito, kung bakit finance kailangan mayroong confidential fund. Department of Finance, sixty-one million. Ah. At ang kwan dito, ang presidente rito ay si Recto, asawa ni Vilma. Bakit mayroong confidential fund itong putang inang to? Imaginein mo, Kaya pati yung mga kapatid nating mga Muslim talagang uh, galit na galit na rin. Mamaya po i-discuss natin. Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Ayun ko, O P A P R U. Ah, Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. forty-five million five hundred thousand. Putang ina ninyo. Masunog na sana kayo mga animal kayo. Ayan po. Tingnan nyo. Bakit? Itong mga animal na ito, mga confidential, itong mga hayop na ito. Grabe ang putang mga putang na ito. Di po ba? Nakakahilo. Yang amount na yan. Kung inyo pong natatandaan itong si General Magalong, noong time po ng mga Mamasapano, okay? Yan po yung mga nag-imbestiga sa S A P forty-four. Na kung saan po yan ay tinanggal din ni Noynoy Aquino yan dahil nga sa hindi hindi kayang sungal-ngalan itong si General Magalong na kung saan ngayon po ay mayor ng Baguio. Yan po yan si Mayor Magalong. Siya na po mismo ang nagsabi at nagbulgar dito sa kawalang hiyaan itong uh, test na ito, yung uh, tatlong seven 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 na yan. Saan pa pupulutin itong ating mga kababayan? Ano ito mga kababayan? Pababayaan na lang natin na talagang sisimutin na ang pera ng bayan at wala nang ma- wala na kayong pakikinabangin. Sabi ko nga po, hindi ako mangingimi. Nadurugin ang mga ulo nito, magkaroon na ako ng pagkakataon. Bakit? Isa po ako sa napakalaking binabayaran buwis. Yan ang tandaan ninyo. Kaya sabi ko nga po, hindi ko pagsisisihan kung sino man ang matiyempuhan kong mga kawatan na ito. Sabi ko nga po, maging kaluluwa nito mga ito, susunugin ko. Yan po. Noon pa pong isang uh, nakaraang vlog ko pa po yan, kung, uh, hindi ko matandaan kung dalawang buwan o isang buwan ko na i-vlog yan. Kung mayroon pa po kayong pera sa bangko, i-withdraw nyo na. Sinabi ko po yan, dalawang buwan na nakakaraan o isang buwan. I-withdraw nyo na po.
Bakit? Kasi nga po pati itong Philippine Deposit Insurance Company, sinimot na rin po ang pira. Wala na pong pira ang P D I C. Na kung saan dyan lang nakakasiguro na ma, na makakabawi itong ating mga depositor kung sakasakalit magsara yung bangkong pinagdeposituhan nila ng kanilang pera. Ngayon, sino pa? Sino pa ang uh, ang magbabayad ngayon kung sakalit magsara o mag, uh, malugi o magsara itong uh, bangko na dinepositohan nyo? Sino ang magbabayad? Wala na po, hindi na po kayo makakakuha kahit na sentabos. Yan po yan. Yan po ang tandaan ninyo. Dati-dati po, pag ikaw ay kanyan at uh, may deposit ako po sa bangko, ay guaranteed na naka-insured po yan yung pera sa halagang five hundred thousand pesos. So papaano po yan kung nagsara at nalugi? Sino pa magbabayad sa inyo? Kung mismong itong P D I C ay uh, pinagnanakaw na rin nila ang pera ng P D I C. Grabe. Sobra na. Kaya pala mahal na mahal. Kaya pala talaga nga maging itong si Erwin Tulfo ay himod tumbong kades. Dahil ganyan pala. Yan po ibinulgar na ni uh, General Magalong or Mayor Magalong. At doon naman po sa kay De Leon, General De Leon, may manifesto po dyan. Sabi ko nga hindi ko lang po alam mag-insert dito. Grabe. Kaya maliban po dito sa mga kapatid nating mga Muslim na nagpahayag ng kanilang uh, uh, pagsama or uh, pakisa, makisama sa gagawing rally ng Iglesia ni Cristo, napakarami din pong mga uh, former, uh, yung mga tawag dito, yung mga retired general ng pulis at sundalo. At katunayan ay uh, panay-panay na po yung kanilang pagmi-meeting. Kung ano pan po yung pinagmi-meetingan nila ay wala na po akong alam doon. Pero ang alam ko lang po ay sasama na po sila dito sa gagawing rally ng Iglesia ni Cristo. Kaya wala po tayo maibibigay na information dito kung ano na papag-usapan nila kasi unang-una, kahit na mayroon akong alam ay hindi ko po sasabihin kung ano man yung pinagmimitingan nila. Pero iisa lang ang nasa utak ko na dapat talaga uh, palayasin itong mga animal diyan sa gobyerno ito.
Yan pa, dito sa mga vlogger. Ah, ingat-ingat kayo. Kasi ipakukulong nila lahat ng mga vlogger na kumakalaban sa kanila. Ha? May mas maganda. Dahil pagdating ko dyan sa kulungan, wawasakin ko lang yung kulungan na yan, nako, pati yung mga dati nakakulong dyan, palalabasin ko na. So, isang ganyan ko lang yan. Wasak yung kulungan na yan. Gusto niyo mapatunayan? Sige, saka na, hindi pa ako nakapag-prepare. Sana pala prepare ko dito na kahit na bareta o martilyo, lulusawin ko sa pamamagitan ng ganito. Kaya, yung mga ulo ng mga putang inang yan, pa, isa lang makita ko dyan, mga pan dyan, lulusawin ko talagang ulo. Or paglaruan ko muna, gagawin ko muna, pilipitin kong ganyan hanggang sa magkandaragumo yung mga buto-buto ng ulo nila. Tapos lulusawin ko na. Sabi ko nga, pati kaluluwa nitong mga animal na ito, lulusawin ko eh. Grabe, nakakagalit na po talaga. Ngayon, tapos, tapos ngayon, ito mga sinasabi ko, ibabas nyo pa ako rito, na samantalang itong mga sinasabi ko rito, kapakanan ninyo. Itong sinasabi ko, bakit? Ano mapapala ninyo kung kakampi kayo ng kakampi dyan sa mga kawatan na yan? Yun ang sinasabi ko sa inyo. Nasa halip na dito magtulungan tayo na ibulgar ang mga katiwalian nito, mga putang ng mga kawatan na ito, ako pa ang ibabas ninyo. Para sabihin ko po sa inyo mga kababayan, kung ako lang po, wala po akong problema kung sarili ko lang. Una, paulit-ulit ko pong sinasabi ito sa inyo. Kahit kailan hindi ako nangailangan sa gobyerno, kahit na sino man ang presidente. At lalong hindi ako mangangailangan sa kahit na sino pang umupo na presidente dyan. Wala po akong kailangan sa gobyerno, bagkus ako ang pinakikinabangan ng gobyernong ito. Kaya may karapatan akong magsalita dito sa mga winawaldas nitong si Tambaloslos na ito na pira, na hindi naman niya pira, na nagmumukhang kunwari pira niya. Tandaan niyo mga kababayan, lahat ng mga politikong yan, mga patay gutom yan. Tandaan niyo yan. Tingnan niyo, sabik na sabik sila sa pira. Ha? Kahit na bundat na bundat na itong mga animal na ito, talagang wala pa rin silang katigil-tigil kung paanong nakawin pa ng nakawin ang pera ng bayan at wala silang kakuntentuhan.
Wala silang uh, kabusugan. Kaya po, yan po, dit, dyan nyo po makikita at dyan nyo po mararamdaman yung isang taong patay gutom. Dahil po dyan. Nagkataon nga lang napunta sila dyan at naging uh, politiko sila na under nitong dis na ito. Ayon, sinamantala na nila ang humimod ng humimod ng igit nitong si Tambaloslos. Kaya ayan ang resulta, gutom ang mga Pilipino. Mga wala kayong mga paninindigan ng mga putang ina nyo. Uulitin ko lang po. Ipagdasal nyo lang na huwag magsasalubong ang landas natin. Dahil pag nagsalubong tayo, titiyakin ko sa inyo, hindi ko palalampasin ang pagkakataong yon na hindi ko mabura ang pagmumukha ninyo dito sa mundong ito. Ngayon, sa, dito sa mga bashers ko, bakit hindi ko lang puntahan sa kung saan sila uh, nag-oopisina? Sinabi ko na po sa inyo, hindi ka basta-basta makakalapit dyan. Unang-una, sabi ko nga po dyan, isang senador lang at saka kongresista, uh, mahigit singkwenta ang talagang private bodyguard nila. Bukod pa yung bodyguard nila na sa galing sa gobyerno ng mga pulis o sundalo. Sarili lang po niya, private nga nilang gwardiya yan. Mahigit singkwenta. Imagine niyo yan. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Sa simpleng mathematics, saan nila kinukuha yang pa pinambabayad nila sa mga bodyguards na yan? See? Talagang uh, kailangan talaga nilang mangulimbat na mangulimbat para sa kanilang sariling kapakanan. Sariling kabuhayan ng mga putang inang to. Kaya nga sabi ko, huwag lang ako makatungtong diyan sa mga opisina nitong mga animal na ito. Dahil sasabihin ko na, baka, baka pasensyahan lang po diyan sa mga madadamay. Pero kailangan na po siguro nga magpakawala na ako na dito ng virus para matudas na lahat. Bahala na kung sino madamay diyan. Ang mahalaga rito, kung merong uh, madadamay man ay nagsakripisyo ka, bayani ka, kung nadamay ka man dito sa virus na pakakawalan ko. Pero ang importante na siguro, kailangan matudas na lahat itong mga malipol na lahat itong mga politikong itong mga kawatan na ito. Kung ma madamay man po kayo bilang collateral damage, ngayon pa lang po humihingi na ako ng pasensya sa inyo.
Nakaka, nakakapanggigil na. Sobra na ito. Kaya, kwan eh. Ano pa ang uh, hanggang kailan pa mag, uh, maghihigpit ng sinturon itong ating mga kababayan? Talagang ngayon pa lang talaga wala nang masaing. Hanggang kailan? Hanggang kailan nyo parurusahan itong mga kababayan nating mga gutom ngayon? Hanggang kailan nyo pagnanakawan ang gobyernong ito? Hanggang kailan nyo uubusin ang kahit na natitirang sentabos na lang ang, ang pera ng bayan, sinisimot pa ninyo dahil wala kayong kabusugan na mga animal kayong mga politiko. Ang taas ng ambisyon mo. Sobrang taas ang ambisyon mo, pati yung mga pera namin, winawaldas mo para lang makakuha ka ng boto or makuha mo lang yung position na gusto mo. Utang ina ka. Buwisit ka. Magkaroon lang ng kwan. Yung may masilip lang ako kahit gakarayong kaliit ang tsansa na para mahila kita. Hindi ko na pakakawalan pagkakataon yan. Tutudasin kita, hayop ka. Lahat ng mga kawatan ng mga politikong ito, iisa-isahin ko kayong bitbitin sa impyerno ng mga hayop kayo. Wala na kayong pakundangan kung lumustay ng pera ng bayan habang itong napakarami nating mga kababayan namumutla na sa kagutuman. Anyway, mga kababayan, at dapat po sana mayroon tayong bubunutin ngayon pero parang uh, nawalan po ako ng gana dahil nga po dito sa mga ito nung ma, mabasa ko po itong uh, post ni Jason sa at saka yung uh, kay kay General Magalong, talagang uh, nawalan talaga ako ng kwan. Nawala ako sa wisyo. Pasensya na po kayo, pero hindi naman po mawawala yan. Tuloy-tuloy po ang ating pamimigay. Tuloy-tuloy ko pong gagawin yan. Dahil ang gusto ko po rito, maubos kung ano man po yung uh, naka, nakaprograma dito sa utak ko nung uh, nakaraan.
Nakaraang Pasko yun po, ang itutuloy ko lang po yan. Pasko man po yan, hindi man po bagong taon na, itutuloy ko lang po yan. Yan po ang pwede niyong asahan sa akin. Kaya naman po yung mga nagsusubscribe at nagpapasubscribe, huwag naman po natin gawin na uh, tanga ang mga sarili natin. Bagamat sinasabi ko po yan na bakit uh, kailangan pa talaga na yung mga kung ano-ano pang mga message ang ilalagay niyo dyan. Kundi ang sinasabi ko po dyan, tanging ang subscribe lang po ang inyong papadala. Kaya po, ayan, ayon dito sa aking uh, secretary, kasi yun naman ang uh, ako na, sabi niya na i-block na lang na i-block yung mga tanga. So, yun po. Grabe. At uh, maraming maraming salamat po doon sa mga patuloy na nagpapasubscribe at sa uh, patuloy na nagsusubscribe. At uh, hayaan po ninyo. Uh, ano ba? Pero kung magkaroon man tayo siguro ng katahimikan, ay baka ubos na ang pera natin. Ubos na ang pera ng bayan at wala na kayong aabutan. Kahit pa matapos ay itong mga dilubyong dumarating na ito sa atin. At uh, yan, uh, hindi natin alam kung ano yung mga pinapakalat nila mga virus daw na yan. Ang sinasabi nila, fake, uh, fake news daw yan, yung uh, bagong virus. Fake news man po at hindi, yung virus na yan na kumakalat na yan. At ang sinasabi nila ay uh, hindi raw, hindi raw totoo. Kaya sabi ko nga po, totoo man o hindi, mag-ready lang po kayo nung aking itinuro na kalamansi at saka sili. I-ready nyo lang po yan. Mag-ready lang po kayo. Dahil hindi po natin talaga alam kung ano po talaga ang mangyayari. Kaya po nagpapakalat sila niyan. Kung fake news man yan, iisa po ang dahilan niyan. At uh, dinadivert lang nila yung pagiging ma- mainit na ang ulo ng mga tao dahil sa mga nangyayari kawatan dito sa mga politikong ito. At kung totoo man po yan, well, ay uh, yung kalamansi at saka sili lang po, huwag po kayo magpawala nun. So maraming maraming salamat muli at uh, sana ay uh, sama-sama tayong matauhan lahat. At sa halip namang bas kayo, abay eh, makiramdam na lang po tayo kung ano po yung mga nangyayari sa ating kapaligiran. At uh, yan po, so antayin po natin. Ang pagkakaalam ko po ay uh, may mga barko na po na naka kwan, naka tawag dito, nakabook itong uh, mahigit uh, sa fifty thousand na mga kababayan natin, mga kapatid, kapatid nating Muslim ang uh, manggagaling dyan sa Mindanao. Hindi lang po yan. Maging itong Kabisayaan ay may naka abang na rin po mga barko yan para dalhin nila rito sa uh, kasama nitong mga rally ng Iglesia ni Cristo. Maraming maraming salamat po at pagpalain nawa kayo ng Panginoong Maykapal.